Good morning po mga ka-B J. Andito po tayo sa Nueva Ecija. Palayan City po tayo ngayon mga ka-B J. So, ere po yung Kapitolyo ng Nueva Ecija po mga ka-B J. So ngayon puntahan po natin yung ano ngayon, puntahan po natin yung pabahay ni P B B M po dito mga ka-B J. So mga ka-B J, ere po, nakapasok na po tayo sa papunta ng pabahay po mga ka-B J. Ayan, baybayin natin lang po ito kunti lang mga ka-B J. Mga three hundred meters lang siguro ito galing sa highway po para papunta dyan sa bahay. Ito, maganda po ng mga kapaligiran dito papunta rito. Parang ang tahimik na tahimik dito po mga ka-P J. Parang ang sarap naninirahan dito ah. Tahimik, hindi magulo ito. Walang ingay. Yun, no, dami ng baka. Mga ka-P J, papasok na po tayo rito. Ayan, oh, kaliwaan dyan. So, ayun na po mga ka-P J. Abot tanaw na po natin yung ano, yung pabahay. Ayun. So, pangsamantala po ito ata yung inano pa nila, sinasarahan pa nila dahil uh, hindi pa po talaga ito na uh, final na papasukan mga ka-B J. So, tingnan ninyo. Sa daan pa lang. Ayan, oh. Talo na po mga ibang napuntahan natin yung mga subdivision dyan sa Manila. Yung mga ibang kondo dyan, mga mamahalin na kondo, mamahalin na subdivision. Talo pa ni nito mga ka-B J sa daan lang, oh. Sa pagpasok lang mga ka-B J. One way pa lang dito, doon po sa mga ibang ano, eh, two way na po yun, dadaanan na nila yan mga ka-B J. So ito po, bago po tayo makarating dyan sa bahay. So tingnan ninyo yung gate nila, napakaganda po yung gate, oh. Kabilaan po ang pasok dito sa gate po mga ka-B J. Tingnan ninyo. Ang ganda, oh. Laki. Pasok tayo, dito gwardiya, magpaalam tayo sa gwardiya. So ere po, pagpasok po natin, ayan, ayan po pagpasok doon. So dito, kumaliwa tayo, iikot tayo mga ka-B J. Walang salubungan po dito mga ka-B J, puros one way. Ito po ang kagandahan dito, tingnan ninyo. Ayan oh. Ayan. Oh, marami na naiinggit dyan sa itsura nito po mga ka-B J, sigurado. Talaga hindi basta-bastang pabahay ito. Pang world class po ito mga ka-B J, oh. Tingnan ninyo. Tapos dito, ayun po, yung isa po, ayun po po yung ginagawa, oh. Talagang, oh, ayan, oh, tingnan ninyo, pakita natin sa inyo. Grabe talaga si P B B M talaga. Gaano niya kamahal talaga ang mga taong mahihirap. Sobra talaga mahal ni P B B M po yung mga Lahat tayo mga Pilipino. Kahit galit na galit po yung mga iba dyan sa kanya, pero wala pa rin. Andito pa rin ginagawa niya. Ayan, no. Palagay po ba ninyo yung mga nakatira dito, lahat ba yan mga B B M yan? Sigurado hindi. No? Pero baliwala din sa kanya. Basta tira kayo dyan. Basta mga Pilipino. Basta tayo mga Pilipino, tutulungan niya tayo lahat mga ka-B J. Tapos pagpasok dito, ayan, no? Ang laki ng parking, oh. Wow! Ang laki ng parking talaga. Tapos ayan po yung bahay na ginagawa pa lang. Phase two po yan mga ka-B J. So ito po yung pinupuntahan natin ito, phase one po ito mga ka-B J. Ayan. Ang dami pa ginagawa, oh. So tingnan natin, pasok tayo dito mga ka-B J. Tingnan nito, sa exit talaga ito, napakaganda na. Tapos dito mga ka-B J, at uh, ito yung ano, ito yung elevator. Bawat building mga ka-B J may elevator po siya mga ka-B J. Tingnan ninyo, dalawang elevator. So ere po mga ka-B J, may dalawang telepono po po dito sa baba. Siguro pag akyat mo sa taas, para salubungin ka ng mga kasama mo doon, pababain mo dito, ayan, tawagan mo lang yan, oh. Talagang iba talaga ito. Talagang pinaganda ng husto ni P B B M po mga ka-B J. Tingnan ninyo naman po mga ka-B J, para tayo sa hotel ah. Ang ganda. Tapos ito pintuan. Ayan, tingnan ninyo. Pagpasok natin, ayan, lababo. Maluwag siya. Napakaganda po mga ka-B J. Ayan oh. Pwede ito na dalawang kwarto tapos nakahanda na po yung ano, yung pang-aircon mo. Oh. Pwede dalawang kwarto o kaya isang kwarto po mga ka-B J. Tapos dito sa kabila natin, pagpasok natin, ayan po yung C R mga ka-B J. Ang ganda ng C R, oh. Ayan. May shower pa mga ka-B J. Tapos ito tayo pa, napakaluwag din ng C R, oh. Napakaganda. Talaga. Promise. Maganda talaga siya. Ayan. Tapos dalawang kwarto pero dito may kunting isalas. Ayun. Ang labas niya din ng mga ka-B J. So tingnan po natin doon sa kabila.
Marami na iinggit dito sigurado. Hindi po ito pabara-bara ang gawa nila. Talagang pinong-pino po talaga mga ka-B J. Tsura nito. Tingnan ninyo. Dito po sa labas talaga napaka, ano, napaka aliwalas po sa labas niya mga ka-B J. Sa mga highway, ayan, oh. Ang ganda ng postura ng building, ah. Sa labas at loob, ang ganda niya. So ito po ang entrance po sa isang building, yung kaharap nung pinuntahan natin kanina. So ito may telepono pa po sila dito. And then bawat building po meron siyang elevator. Ang ganda pa ng elevator, no? Dalawang elevator po bawat building. Talagang pinaganda po ito ng husto. Ayan. Tingnan ninyo naman, no? Ganda ng elevator nila po mga ka-B J. So ayan po. Ayan. Nakabukas na po. Aakyat po tayo hanggang tenth floor. tenth floor. Sige po. Open. Ayun. Nagsara ulit. Sige po. Press po natin ulit. Ayan. Sige. Halip po kayo. Puntahan po natin doon sa sa tenth floor.
Door is closing.
Ayan. So, nasa elevator na po tayo.
Going up.
Up po. Ayan po mga ka-B J. Ayan. Two. Napakasarap ng na ano. Napakalamig ng aircon dito sa... Napakalamig po ang aircon ng elevator mga ka-B J. Ayan o. tenth floor na po tayo.
Tenth floor.
Ayan. Walang kahirap-hirap po mga ka-B J.
Door is opening.
Andito na po tayo sa tenth floor. Ayan. Andito. Ayan. Bumungad po sa atin itong muna. Ayan. Ito po. Yung kwarto nila. Ayan po. And then ito po yung C R po nila mga ka-B J. Ayan. O, ayan. Ganda. Shower. Ayan. So, masya-masya tayo dito. Open na pala ito. May, meron na pala nakatira dito. Yung mga ibang ano. Tapos po ito bandang dulo, ito po ang hagdanan. Ayan. So, <clears throat> ito po yung nasa, nasa tenth floor na po tayo mga ka-B J. So, bababa na po tayo mga ka-B J. Ah. Pindutin natin ito ulit. Ayan. tenth floor po tayo mga ka-B J. Ayan. Open naman po siya mga ka-B J. Ayan.
Door is closing.
And then, pindutin natin po yung ground floor.
Going down.
Ayan.
Ito po talaga nagpapatunay mga ka-B J, so open na ito. Kasi may mga tenants na Yan, ground floor na po mga ka-B J.
Ground floor. Door is opening.
Ayun. Labas tayo. Dito po, palabas po tayo. May mga tenant na rin po dito mga ka-B J. Ito, may, may nakatira na po dito. So, ayun, kabila. Ayun po yung kabilang building po mga ka-B J. Pares-parehas po sila. Napakaganda, napakatahimik. Napakatahimik po ang lugar. So dito po mga ka-B J, ito, ere po yung pagpunta po doon sa ano nila, sa swimming pool po nila mga ka-B J. So dito ang phase three. Ayan o, mukhang bubuksan na rin yan po mga ka-B J. Yan po ang phase three niya hanggang doon po yung mga ka-B J. Itong mga building na ito, yan po ang phase one. And then ito po yung ginagawa na yan, yan po ang phase two po mga ka-B J. So tingnan naman ninyo ang kapaligiran. Grabe talaga si P B B M talaga. Pinaganda niya talaga husto yung So ito papuntang phase three po mga ka-B J. So ito po ang mini park po nila mga ka-B J. Pati po yung mini park, ang ganda. Ayan oh. Hindi basta-basta po ito mga ka-B J ang gawa nito. Talagang hindi po ito pang mahirap po mga ka-B J. Pang mga mayaman po ito mga ka-B J. Oh. Tingnan ninyo. Ito laruan ng mga bata. Oh. Ito pahingahan. Patambay-tambay kayo dito pag abot sa hapon, sa gabi. Ayan. Kompleto po laruan ng mga bata dito mga ka-B J. Ayan oh. Wow. Hanip oh. Tapos dito, nakita po natin dito, banda rito na naman po mga ka-B J. Pang mga ma, pang mga matatanda naman ito, exercise po mga ka-B J. Kompleto siya. Oh. Grabe naman ito. Tingnan ninyo, exercise natin kada umaga. Dito tayo. So tingnan ninyo, kompleto po talaga mga ka-B J. Oh. Ayan oh. Grabe talaga ito.
Ayan po, Palayan City Township. Grabe talaga ito, si P B B M. Talagang tindi mo P B B M ah. Ayan, ito yung ano nila, pagka meron tayong uh, pag may okasyon, dito tayo, pag may birthday, gusto mo kasal, dyan din po pwede gaganapin yung reception po mga ka-B J. Ganda rin nito, kompleto po tayo dito. So, ito po pag-akyat. Ayan. Tapos banda rito po, may basketball. O ayan o. Basketball court. Ang ganda pa. May mga ano, talaga ginawa po ng talagang pinaganda talaga ito oh. Tapos doon may tennis ata yun. Pwede rin volleyball doon sa kabila. Talaga pinaganda ng husto nito ni P B B M talaga mga ka-B J. Oh. So yun po ang phase three. Uh, mukhang pinapatag pa lang po yung mga ano, yung mga kalupaan dyan. And then ito po, tingnan ninyo. Ayan po, mismo sa tapat nila. Dito po pa ano natin. Pahingahan po natin na yan. Exercise, kompleto dyan. Mga bata, laro ng mga bata dyan po mga ka-B J. So ayan ang mismo. Lalaki rin po mo lang konti. Uh, grabe talaga si P B B M. Grabe talaga ang pagmamahal niya sa mga Pilipino. Tingnan ninyo ang gawa nito. Pinaganda niya ng husto. At talagang nakita po natin yung mga bahay doon, yung mga building po. Nakita po natin yung mga building dyan. Grabe po talaga ang gawa. Napakaganda. At uh, hindi basta-basta gawa po mga ka-B J. Talagang pulido po to, talaga ang gawa niya. Hindi tulad ng mga nakita, di ba nakita natin yung mga nagdaan na administration, yung mga pabahay nila, <laughs> mga bulok-bulok lang po mga ka-B J, mga walang C R, mga, mga bintana, magsibagsakan na, wala pa po mga pintuan, sira na. Dito hindi, talaga iba talaga. Hindi po ito ganoon. Dito po hindi po ito ganoon mga ka-B J. Sigurado ito daan taon itong building nito. Tulad ng mga nakikita po natin doon sa Metro Manila, yung pabahay ni former First Lady Imelda Marcos, ang titino talaga, yung tawag nila doon tenement. Hanggang ngayon po pinakinabangan, ilan pong taon na po yan mga ka-B J. Ilan pong taon na po yan mga ka-B J, hanggang ngayon pinakikinabangan pa ng mga tao nangatira doon. So ganun po katibay ang gawa nila. Grabe talaga ang tatak Marcos.
Tatak Pilipino talaga. So yun na nga, pilit sinisiraan pero hindi masisira po mga ka-B J. Tingnan ninyo naman po ito mga ka-B J yung gawa nila. Nakakamangha talaga yung ginawa nila dito mga ka-B J, pabahay nila rito. So tingnan niyo mga ka-B J, ang clubhouse, ang ganda talaga. Hindi basta-bastang clubhouse ito. Talaga, naikukumpara ko po talaga itong paligid nito, itong clubhouse na ito, at saka yung mga dito po sa loob ng building na ito, doon po sa mga napasukan natin ng mga condo, mga subdivision sa Maynila. Mismo Maynila na yon. Mas higit pa po ito ang ganda. Mas higit po ito ang ganda ng kapaligiran. So sa totoo lang mga ka-B J, pag tinitingnan ko ito, parang hindi pang mahirap ito eh. Parang pangmayaman ang itsura po talaga mga ka-B J. Ang dating niya. Pangmayaman, pangmayaman po talaga mga ka-B J ang dating dito mga ka-B J. So, iba talaga. Tatak Marcos, iba talaga. Si P B B M, mahal na mahal talaga ni P B B M ang taong bayan. Tingnan naman ninyo, kapaligiran. Oh. Tapos oh, yun, oh, may mga nakatira dyan, naka-aircon na po sila mga ka-B J. So mga ka-B J, nakita na po ninyo kung gaano po kaganda rito. Lalabas na po tayo mga ka-B J. Pero tingnan ninyo, ang luwag din ng mga parking. Ang dami ng parking dito. Luwag ng karsada, luwag ng parking. Pero palabas tayo. Tingnan ninyo po ang labasan dito mga ka-B J. Ayan. Ito na po tingnan natin. Ito na po sinabi ko. Ere na po yung sinasabi ko sa inyo mga ka-B J. Ayan po ang labas natin. Dito po yung gate nila. So ito po ang labas. Tapos yun po ang pasok sa kabila mga ka-B J. So ayan, yung kalsada paglabas po mga ka-B J. Ayun, tingnan ninyo. So mga ka-B J, hanggang dito lang po vlog natin. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Ito po ang inyong abang lingkod, ka-B J, Ben Jasid.